Guys, nanggugulo na naman si Mama. Oo nga, lalabas na nga tayo. Si Maya. Aray ko. Oo nga, lalabas nga tayo. Ay, kuno na naman siya. Maya! Ano mamaya na? Okay ka. Ay, aray ko, aray ko, aray ko. Maya! Nanggugulo siya, guys. Kasi nga gusto na niyang lumabas. Halika na. Ah, tara, tara. Si Maya. Bruha ka. Alas kwatro pa lang. Aray ko. Mm, mm, ayoko, Maya. Di ba sabi ko ayoko yung ganyang laro na? Ayoko na. Ay, ay, isa. Ay. Ayaw na ni Mama yung ganyan. Ayaw na ni Mama. Ayaw na ni Mama. Ay! Maya! O, tara na, tara na. <laughs> Gugulo po siya, oh. Maya nga! Ayaw na ni Mama ng ganyan na. Ay! Alis na si Mama. Alis na si Mama. Sige ka. Hmm. Hmm. Ay! Maya! Binubusit niya talaga ako kasi gusto na niyang lumabas. Maya nga! Maya. Ay ka na, i, as, i ano ka ni Mama, ikaskas ka ni Mama. Dito ka. O, kaskas ka ni Mama. Ikaskas ka ni Mama. Maya! Stop it! Maya! Tumigil! Ayoko na ng ganyang laro. Eh, baka maano mo ako. Doon ka. Shh! Isa! Hay! Tingnan niyo guys, oh. Guguluhin niya talaga ako kasi gusto niyang lumabas kaya nanggugulo. <laughs> Aray ko, aray ko. Nak, ano ba nangyari sa'yo? Maya, okay ka lang? <laughs> Hoy.
Pag sinabi mo, tara na, titigil siya. Mm. Mm. Maya! Nagugulo talaga siya. Sinasabi, pag sinasabi mo tara, titigil. Ah, tara, tara, tara. Tara, doon ka. O, tara na, tara na, tara na, tara na. Maya! Ayoko nga ng ganyang laro na. Hindi na, ayoko na ng ganyang laro. Kasi baka maano mo ako. Isa! Isa, isa si mama. Isa si mama. Maya! Four pa lang eh. Hindi mo na love si mama. Tapos mama, hindi. O, tara na, tara na.